So dito ako bumili ng budbod tsaka puto. Last Sunday dito rin kami bumili at masarap kaya bumalik ako. So ito yung nabili ko. Ayan. So ngayon ay pabalik muna ako sa bahay. Good morning dito sa Valencia. Ngayon ay pupunta kami sa Sunday market dito sa Valencia at samahan niyo kami. So hanggang mamaya. Ito yung bulaklak na tinatawag sa amin nung araw, baknit. Ang ganda oh. So ngayon, punta na tayo dito sa Sunday market. Dito tayo papasok. Ang daming tao. <clears throat> Ayan yung naglalakihan nilang Christmas tree. Yan ang itsura sa araw. Pero sa gabi maganda yan. Yan, ang daming tao. Dami rin ako mga puting nakikita na naglalakad. Ito yung masarap. Vietnamese na. Vietnamese na banh mi.
20 million okay?
Ayun yung bread nila. At yun, doon piniprepare.
You know what, sir? Yeah, I'm a brother. Yeah. 1976. But unsuccessful because lack of capital and money. Only Bulitas. Gusto mag-build sa Bulitas in business. Thank you, ma'am. Have a nice day. Happy selling and always wear a nice smile.
15 po. Merong pork, may chicken, may curry.
So dito ako bumili ng budbod tsaka puto. Last Sunday dito rin kami bumili at masarap kaya bumalik ako. So ito yung nabili ko. So ngayon ay pabalik muna ako sa bahay. Itutuloy ko ito mamaya. Meron akong nabili dito. Ito yung budbod na plain. At uwi muna kami dahil mag-breakfast. Tapos mamaya ay babalik.
Ang aking partner ay nag-aantay doon sa labas. So, ito yung nabili ko sa Sunday market. Ito yung puto. Ito yung puto sa amin yan. Sarap nito. Tapos meron ditong, ito yung budbod kabug. Yan. At ito naman yung plain na budbod. Yan. So meron din akong nabili na empanada. Hinalo ko na lang. Ewan ko kung anong lasa nito. Yan. Pork tsaka chicken. Tingnan ko muna itong empanada. So ito yung empanada nila. Ito yata yung pork. Masarap naman. Yan. So kanilang sa pag-seal, medyo kailangan pa nilang mag-practice. Masarap din naman. So ito naman yung puto nila. Tikman ko. Mukhang masarap oh. Ayan. Mabango pa to dahil ang binalot ay dahon ng saging. Sarap. Mas masarap to kapag may tsokolate o kaya ay manggang hinog, pero ayaw ko nun. Gusto ko tong ganito lang na natural. At wala ring sugar na ihahalo. At lutong-luto yung malagkit niya. Ito naman yung budbod na plain. Mukhang masarap din. Sobrang sarap nito. So ngayon ay titikman ko itong tinatawag na budbod kabog or English millet. Sarap nito, kaya lang medyo mahal siya. Pero okay na rin dahil sobrang sarap din niya. So ayan ang itsura niya. Sarap. So kakain lang ako at kayo ay manonood lang ha. Sarap.
Sarap. Hanggang mamaya. Andito kami ngayon. Bumalik na kami. At gusto ng asawa ko na bumili nitong banh mi. Isang Vietnamese na pagkain. Kasi masarap. Mura lang siya. Tag 120 ang isa. Medyo malaki naman yung banh mi. So, tingnan natin. Masarap daw dahil mauubos na. Paubos na. Meron kaming nakilala mga Germans dito. Yan. So, meron siyang binili. Let me see. Ayan. Siguradong masarap yan dahil masarap ang itsura. Ito naman yung sa asawa ko. May coriander leaves. Tapos, ayan ang nasa loob niya. So, meron akong ipapakita sa inyo. Ito yung binili. Bumili ako ng ganyan last week. So, 25 pesos pa yung isang pack na ganyan. Ngayon, nagiging 30 pesos na. So, nagmahal. So, ito yung banh mi na masarap. So, ngayon ay bibili ako ng cassava chips.
So, meron akong nabili na mangosteen. 150 ang kilo. Maliit siya pero napakatamis. Ayan. At yan yung nagtitinda. Sana ay matamis to. Marami na akong nabili dahil bumalik nga kami. Yan, may cassava chips, may lansones, may onions ako dyan sa loob, may mangosteen at saka may saging na hilaw dahil gusto kong prituhin. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood.